Hi po, mayroon akong nabiling galunggong. Malalaki ba? Tapos, naisipan kong magsarsiyadong galunggong. Pero, tanggalin ko muna ang hasang at saka bituka. Linisin ko. Tapos, hiniwaan ko na siya sa gitna ng dalawang hiwa. So, napaka-easy lang po tanggalin ang hasang at saka bituka. Siyempre, pag anak ka ng mangingisda, alam na alam paano linisin ba, charot. So, ayan po, natanggal ko na po lahat yung hasang at saka bituka. Nilinis ko na lahat, wala nang dugo-dugo. So, yung apat na malalaking galunggong, ayan, malinis na lahat. Nilagyan ko na ng asin at saka kunting paminta para prituhin ko. So, ngayon, magre-ready na ako ng kawali, tapos lagyan ko ng mantika. So, habang pinapainit ko yung mantika, yung mainit na mainit, so may technique ako sa isda pag magprito para hindi siya tumalsik ba, lagyan ng kunting cornstarch or harina. Basta ano nang ilagay nyo, harina, cornstarch, para hindi lang siya tumalsik at saka hindi didikit sa kawali. Tapos, side by side ang paglagay. So, ayan, ilagay ko na lahat. So, hintayin ko lang maluto. So, ngayon, ibaliktarin ko naman. So, perfect ang iyang pagkaluto. Tapos, baliktarin naman side by side. So, pagkatapos ko mabaliktad, hintayin ko lang lahat na maluto yung kabila. So, pag maluto na yung kabila, syempre tanggalin ko na sa kahirapan isa-isa. So, ayan po, natanggal ko na lahat. Tapos, sa ibang kawali, ibang kawali naman ginamit ko, maglalagay ako ng konting mantika, tapos bawang.
Halu-haluin lang hanggang mag, hintayin ko lang siyang mag medyo brown ba. So pagkatapos mga ganyan ng color sa bawang, tapos ilagay ko na yung kamatis. Yung kamatis pala, isang piraso malaki yung nilagay ko. Mas masarap sa sarsyado, medyo maraming kamatis. Tapos, sibuyas. Tapos ng sibuyas, syempre ang luya. Tapos, halu-haluin lahat para maging best friend sila, charot. So, hintayin ko lang lahat na medyo uh, malambot na ba yung kamatis para maglagay na ako ng tubig. So, mga ganyan, okay na yan. Tapos, mag-a-add na ako ng tubig. Tapos, takpan ko lang yan hanggang kumulo. So, pag kumulo na, syempre buksan ko ang kawali, takip. So, pag kumulo na, mag-a-add ako dyan ng isang kutsaritang patis, tuyo, syempre ang paminta. So, pagkatapos ng paminta, syempre kailangan mayroon ng maninamnam na lasa ba. So, maglalagay ako dyan ng kunting magic sarap. Tapos, halo-haloin ko lang. So, pagkatapos, syempre maghalo-halo, ilagay ko na isa-isa yung galunggong na pinirito ko. Buti lang, kasya lang yung galunggong. Tama lang talaga sa laki ng kawali. Kaya magkasya ang apat na pirasong malaking galunggong. Then pagkatapos ko maglagay sa galunggong, syempre takpan ko muna. So pakuluan ko lang ng mga ilang minuto.
Siyempre, mag-a-add ako ng kunting asin. Depende naman yan sa panglasa ninyo. Ay, panglasa ko pala. Tapos, maglalagay ulit ako ng dahon ng sibuyas na kinat ko lang din ng mga ganyan din kalaki. Tapos, halo-haloin konti. Tapos, takpan ko ulit ang kawali. Tapos, maglalagay na ako ngayon ng itlog. So, nagbati pala ako ng dalawang pirasong itlog na ilagay ko dito sa galunggong. So, ikalat ko lang sa lahat ng katawan ng galunggong ang itlog. Tapos, kung maglagay ng itlog, syempre haluhaluin ko konti. So, pakuluan ko lang yan ng ilang minuto. So, pwede nang kainin. Luto na ang sarsyadong galunggong. Tapos, ita-transfer ko na yan sa aking lagayan. So, ayan po, uh, buo pa rin yung galunggong ba, hindi siya uh, wasak. <laughs> Wasak talaga, no? Hindi siya yung nagkalangsar ba yung mga laman, buo pa rin. Basta lagyan lang ng harina ang isda pag magprito or cornstarch pwede din. Tapos, ilagay na yung sabaw kasi yan yung masarap ilagay sa kanin. So, pagkatapos ko malagay yung sabaw, nagkat pala ako dyan ng parsley para pangdiko sa taas or pang garnish ba. Depende din sa inyo, pwedeng hindi lagyan. Ako gusto ko lang lagyan. So, ayan na ang aking sarsyadong galunggong.